He's a nice guy and I might let him slide. Slide around by midnight, hands around my waistline. He's a nice guy, but I'm gonna let him know. I don't waver, don't go. I keep it quiet, move slow. Is it supposed to be?
Sabi ko nga ako sa trabaho natin na to, sa trabaho po namin bilang artista, hindi ko tinitignan na sarili ko o ang bawat katrabaho ko na artista. Ang pagtingin ko, trabaho, hanap buhay. At kaya kung ano man yung pinagdadaanan ng bawat isa sa amin, kung mapapansin po ninyo, bakit tinatanong lagi sa akin na, bakit gustong-gusto mong kinukuha yung mga veteran actors? Yung mga taong, <laughs> hindi, yung mga taong matagal nang hindi nakikita. Kasi lagi ko po sinasabi na ako'y isang tagahanga. Nung bata pa lang po ako, namulat na ako sa panonood ng mga pelikula dahil ang lola ko sobrang number one fan ni FPJ at ni NORA Aunor. Kaya lahat po ng mga pelikula nila napapanood ko. Kahit gusto ko manood ng cartoons, wala akong choice kundi manood ng mga pelikula ng mga veteran actors sa mga magagandang pelikula ng golden days ng movie industry. Kaya po, nung ito nagsisimula ako at di ko naman po akalain na mapapasok ko itong industriya to at ito ang magiging trabaho ko. Nung nakasama ko sila Tito Ben, sila Ping, at ang marami pa pong mga taong tumulong sa akin, sabi ko sa sarili ko, hindi hindi ko makakalimutan ang lahat ng mga tao na gumabay, umakay at tumulong sa akin nung nagsisimula ako. Kaya kinukuha ko po lagi yung mga veteran actors kasi po sila po ang inspirasyon ko. Sila po ang isa sa mga tao at mga naging daan kung nasan man ako ngayon. At ang kinukwento ko nga po kanina nung pandemic, si Kuya Ping yung nagtitinda ng sausage, nagulat siya na punta ako sa kanya. Hindi niya alam na ako yung bumibili kasi nakamask po ako noon eh. Tapos sinabi ko sa kanya gano'n, nagtitinda siya, seryoso. Sabi ko, "Masarap ba yan?" Sabi niya, "Oo, okay naman, gano'n, gano'n, gano'n." Sabi ko, "Anong flavor?" Kasi kukwentuhan kami, hindi niya alam na ako yung bumibili. Hanggang nung natapos na, nung na-order ko na, naluto niya na yung lahat ng mga in-order ko. Saka lang ako nagtanggal ng mask para magpakilala sa kanya. At naramdaman ko yung tuwa kasi sabi ko nga gano'n, tayong mga Pilipino, kami sa industriya namin, kapag ang tao may pinagdadaanan, whatever it is, doon mo mararamdaman na ma-appreciate ang isang tao kapag nandun ka sa bagay na alam mo may pinagdadaanan ka o nasa ilalim ka.
Kaya ngayon, sabi ko nga sa pagkakataong ito, kung may maliit akong pagkakataon na makatulong, makapagbigay ng oras, advice, makapagkwentuhan, o maging parte ng buhay niya, ginagawa at ginagawa ko po ng paraan para kahit papaano po makapagbigay ulit ako ng pasasalamat o mapakita ko yung paraan ko para maparamdam kung gaano ko sila kamahal at ito yung paraan ko para makapagpasalamat sa lahat ng mga taong tumulong sa akin at sa industriya po na kinalalagyan ko ngayon. Kaya ngayon po, sana po sa panibagong mundo na pinapasok ni Tito Pen sa industriya ng pagpipinta at sa marami pa pong mga artist sa buong Pilipinas, gusto ko pong sabihin na napakagaling nating lahat. Hindi lang sa pag-arte, hindi lang sa pagpinta, hindi lang sa pag-sculpture at kung saan-saan pa. Gusto ko sabihin na napakagaling ng lahat ng mga Pilipino. At sana po matulungan tayo ng ating gobyerno na masuportahan ang lahat ng mga artist sa buong Pilipinas. Maraming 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 salamat.
Hindi ako nakahanda, Tito Pen, eh. Buong speech, di ba? Mukhang hindi handa. Hindi nga. Maraming salamat. So, bigyan na natin ng gunting pagkatapos ng selfie. <laughs> Sige, sige lang. Oh. Okay. Ready na si Ate Kat, si Ate Jabs. Doon na tayo sa may mga ribbon at may mga bulaklak. Yeah! Tapos kainan uli at inuman uli.
Eh, diretso ka rin. So, may gitna ka to, Pen.
Hindi, ikaw.
Ikaw sa gitna, ikaw ang ano eh. Dito lang ako.
Ay, bigyan na natin ng gunting yung iba.
Ito.
Pen, photo muna. Ayan.
Picture muna. Acting, acting muna. Oh, picture.
Camera,
Picture.
Okay na kayo? Bibilang na ako.
Okay.
1, 2, 3.
Yo!
Picture. A, A, A.